This is a famous monster building in Hong Kong. The name Monster Building became famous after it appeared in the two Hollywood blockbusters. Monster Building began not as a tourist attraction or as a landmark, but as a Parker Estates.
So ito yung Monster Building na pupuntahan dito sa Quarry Bay.
A public housing development built in nineteen sixties owned by the government, it was a project to provide subsidized accommodation for the city poor resident and new immigrant refugees. Kaya naman maraming mga turista ang pumupunta dito dahil sa kakaibang anyo ng naturang gusali na ito. Kaya samahan niyo ko at bisitahin kung saan nakatayo ang pang-instagrammable na anyo ng gusaling ito na matatagpuan dito sa Quarry Bay, Hong Kong.
Hello guys, good morning. It's me, L C, and welcome back to my YouTube channel. Ngayon ko lang na-discover kasi, ah, uh, tawag nito, uh, ngayon ko lang na-discover na dito pala banda sa amin. Kasi kadalasan pag kami nagtatanong sa akin dito kung saan daw yung, yung building na to, hindi ko alam. Then ngayon papakita ko sa inyo. Yung kung napanood niyo yung pelikula noon nila Kathryn Bernardo at saka ni Alden. So malapit lang pala siya dito. Dito yung sa amin. Yan, yan dyan yung nilakad ko. And then dito, straight. So ngayon ko lang siya na ano, nagpatulong ako dati sa nanay ni Amo. And then dito ko lang na-discover na malapit lang pala talaga siya dito sa lugar namin. Yung tinatawag nilang Monster Building. Ayan. So actually dito yung market ng Quarry Bay. Ayan. Ito yung wet market ng ito yung wet market ng Quarry Bay. And then ito, Dito yung hagdan niya. Ayun siya. Ayun na siya, yung building na yan. Ayan na pala yun. Ayan. Ayan, dito pala siya. So, pwede kang dumaan dito sa likod. Ayan. Pwede kang dumaan dyan. Pero, baka hindi na muna ako papasok ngayon. Mamaya, pakita ko sa inyo yung lugar. Ayan dyan. Kasi, dito yung, dito yung Pinoy market na pinupuntahan ko. And then, eto lang pala siya. Yung hagdan na to. Ayan. So, ayan siya. Pero mamaya ko na siya pupuntahan. Pakita ko sa inyo mamaya yung lugar kung saan yung pinaka-front niya. Para just in case na, ano, para just in case na merong magtanong or may gustong pumunta rito para ma-locate yung ano na yan. Yung Monster Building yan, isa lang. Pero mamaya siguro, mamaya ko na siya papakita. Dahil may pupuntahan pa ako. Nandito ako ngayon sa ano, sa kwa, sa kanto ng lugar namin. Ayan, dito ako galing. And then, dumadaan yung sa trams tsaka yung bus. Makikita mo to. Itong signboard na yan ng Mount Parker. Tawid ka lang. Actually, doon yung ano, doon banda yung ano, yung sa M T R, exit A. So, diretso ka lang lakad dito, papunta doon. Yan. Kung makikita mo yung, yung dyan, sa may seven eleven, may seven eleven dyan, lampasan mo yon. And then, sige, puntahan na natin ngayon. Ito yung ano, harapan ng ano, ng Monster Building. Ayan, yung makikita mo yan. Dito kasi ako pupunta. Diyan yung Pinoy Market. Diyan yung shortcut, yung pinakaharap. Then, ito yung seven eleven. Ayan. So, pwede mo siyang lampasan. So, lampasan mo lang ng konti yung seven eleven. Then, may makikita ka ritong ano, bakery sa harapan. Ayan yung bakery niya. And then, eto, pasok ka sa eskinita. Ayan. So, maraming nagtitinda rito sa loob. May meat. At may mga shop din dito.
So, ito na yung lugar. So, maraming pumupunta rito, guys, para mag-take ng picture. Kasi, kasi alam ko dati dito nag-clip yung ano, yung Hello Goodbye nila Kathryn Bernardo. Ayun o, may nagpapapicture. So, maraming Pilipinang pumupunta rito para magkuha ng picture. Tapos dito banda yung lugar namin, yung, yung tinuro ko kaninang hagdanan. Ito yun. Di ko lang alam kung open yung hagdan niya. Pero, tingnan natin. So, ayan, ang dami nga nagpapapicture. So, ito nga yung hagdan. Ito yung hagdan kanina. Ayan. So, ayun doon yung hagdan. So, ayun yung hagdan niya, guys. Yun doon yung sa lugar namin, sa likod. Yung tinuro ko kanina. And then, eto na yung Monster Building. So, so ito yung Monster Building na pinupuntahan dito sa Quarry Bay. So, ayan. So, hindi na ako magpa- magte-take ng picture kasi wala rin namang kukuha. Yan. Tinuro ko lang sa inyo kung saan banda. So, ayun guys. Nakalabas na ako. Ito, hanapin nyo lang tong Gentle Bakery na yan. Dito lang yan sa harapan. So, ayan na yung building ng Monster Building dyan sa taas. Ayan. Kita ba? Sasakay ka ng trams, guys. Dito ka bababa. Yan. Mount Parker. And then dito, ito yung babaan ng trams. Yan. Tapos ito lang siya. Konting lakad mo lang siya. Ayun na yung Monster Building. Yun, dito ka bababa pagkasasakay ka ng trams. And then, ayan yung ano, Mount Parker lang. And then, ayan na. Yung babaan ng trams. So, malayo pa yung lalakarin ko pagka sasakay ako ng M T R. Yun, yun, doon ako galing. Yan, doon ako galing. And doon pa yung sa M T R. So, mer- marami ding bus dito.
So guys, ito na yung M T R. Yan, M T R ng Quarry Bay. Yan, exit A. And then, lakad ka lang dun banda. Lampasan mo lang to. Yung dalawang ano na yan. Ano bang tawag dyan? Yan, lampasan basta, lampasan mo lang tong dalawa na yan. And then dun, andun na yung ano, Monster Building. Yan, diretso lang lakad mo. And then, ito yung M T R. So, yan. Exit A ito. Baba ka sa exit A. Ayun yung exit A. So, ayun guys, nakalabas na tayo. So, ayan. Di, dito ako ngayon sa Wan Chai. Actually, every Sunday, di, pumupunta ako dito sa Wan Chai. So, punta tayo dito ngayon for, para magsimba. So guys, nauna na ako umuwi. Hindi ko na tinapos yung sa mga ano, kasi may pag-games pa sila. Pero ako mauna na akong ano, kasi ano, subok, gusto ko ulit puntahan yung ano, puntahan uli natin yung ano, yung sa Monster Building kanina. Yung puntahan ko uli. Pero ngayon, mag ano, kanina nag-M T R ako, pero ngayon mag-ano tayo. Ay, magta-trams pala tayo ngayon. Kasi kanina na sumakay na ako ng ano, ng M T R. Yun. Baba tayo doon sa Quarry Bay. Tapos update ko kayo pag andun na ako sa, pag nakababa na ako doon sa may Quarry Bay. So, dito na pala tayo sasakay ng M T R. Yan, kung makikita mo yan, yung M T R sta-, ano, M T R station. So, dito ka na sasakay ng trams. Sa mismong tapat niya. So, maghihintay lang tayo ng ano, ng Chai, Chai, ano, Chai Wan Ho o Sai Wan Ho, yun. Yun ang sasakyan natin papuntang Quarry Bay. Sabi, nakababa na tayo ng tram. So, doon tayo galing sa kabila kanina. Ito lang, ito lang. Yan yung babaan kasi ng tram dito sa Quarry Bay. And then, lalakad na lang. Tatanaw mo na yung Monster Building. Yan, yan yung building na yan. Yan yung Monster Building sa harap. So, lakad ka lang hanggang sa ma-reach mo yung, ah, seven eleven doon. Diretso lang. And then, dinaanan na natin kanina yung, yung, yung M T R papunta doon sa kabila. Yan, kung mag-M T R ka, Kung mag-M T R ka naman is, ayun, uh, exit A. Baba ka sa Quarry Bay. Yan. Pero kung magta-trams ka, sakay ka lang ng uh, papuntang Shuk Kei Wan o kaya Sai Wan Ho. Yan. Dadaan yan. Kasi pag North Point, kung bago ka lang dito, at North Point lang yung sinakyan mo, hindi aabot. So, isang station pa yun. Kasi kung sa M T R, North Point muna and then Quarry Bay na. So guys, nandito na tayo. Genti Bakery. Then pasok tayo dito. So marami din shop dito. Ayan. So may mga tao pa rin na ano, nagpapapicture para makita itong ano, Monster Building. So marami din nagtitinda rito. Ang daming shop na ano, open. May kainan. Ayan. So ito yung loob dito sa may Monster Building. Ayan, may mga bilihan din dito. Meron ding spa. Dito tayo sa labas. So, ang dami pa rin nagpapapicture. Guys, may nakilala ata yung isang ano, isang vlogger din, si Beng Adventure. So, ayan.
Adventures.
So, subscribe kayo sa channel niya, guys. Yan, Beng Adventure. Ha.
Guys, may nakilala akong Pinay, yun si Beng's Adventure. So, nagpa-take ako sa kanya kanina ng picture and then, hinahanap ko yung pinaka, di ba merong mga nakalagay pa scale kung ano yung history nitong, ano, kung kailan binuo tong building na to. Sabi niya, tinuro niya sa akin dun banda, kaso sarado. So, hindi natin malalaman yung pinaka-story nitong building. Kailan lang kasi nung, nung Chinese New Year, nagkaroon ng aksidente dito sa harapan nito, na kung saan yung pinaka-bintana ng pinakataas na floor is bumagsak doon sa may harapan. Yung dinadaanan kanina ng mga bus, yung sa, sa may highway doon sa labas, na ano, ah, bumagsak yung bintana and then tumama mismo doon sa may ano, bubong nung bus, yung double deck bus yun. Doon tumama at saka isang Pinay daw yung tinamaan yata. So hindi ko confirm kung ano nangyari doon sa Pinay. Yan. Kailan lang yun? Kailan New Year, New Year's, Chinese New Year lang yun. Dami ng mga nagpapapicture dito. Ayan. Kasi famous dong lugar na to dahil ano eh, gina-, dito ginagawa yung mga iba-ibang pelikula na galing sa ibang lugar, iba-ibang artista, ayan. So dito sila nagpapapicture kasi siguro may history itong building na to, itong lugar na to. Kasi kung titingnan mo nga naman, pang Instagrammable talaga yung dating na kahit ganyan lang yung itsura niya, is talagang makikitaan mo nung ganda sa iba, di ba? Lalo sa mga turista. Kaya talagang dinadayo to rito. So kami, ito lang yung bahay namin dyan. So dito tayo dadaan ngayon. Lakas loob akong ano, magpakuha dun sa lalaking Chinese. <laughs> Kaso napapakita ko ano, kung ano yung, yung mga kinuha niyang shot. <laughs> So siguro tama na yung shot na yon. Yan, basta ayan na. Napakita ko na. Yan. So uwi na tayo. So tatambay lang ako dun. So ayan lang guys. Binisita natin ang famous na Monster Building na tinatawag na Monster Building dito sa Hong Kong. So ayun. <laughs> So ayun lang guys. Hope so nag-enjoy kayo sa pag-tour ko sa inyo dito sa may, sa pagbisita natin dito sa Monster Building. Yun, na malapit lang pala dito sa lugar namin. So ayun, sa mga bago pa lang at hindi pa, at ngayon pa lang nakapanood nitong video ko at bumisita rito sa channel ko, please don't forget to like, share, and subscribe my channel. So ayun lang. God bless and see you again to my another video. Bye!